Gutom ako ah. Luto tayo. So guys, for today's video, magluluto tayo. So, hindi natin alam kung ano ang lulutuin natin. Ano, gawin na lang natin. Tignan natin kung anong merong stock tayo dito sa may bahay. So, yun guys, wala nang laman. <laughs> So, ito, meron tayo ditong mushroom, tapos mga dilata. So, meron tayo ditong isang latang mushroom. So, tignan natin kung anong meron tayo sa ref. So guys, tignan natin dito sa ating drawer kung ano pwede nating maluto. So, meron tayo ditong mga ano lang yan, condiments. Tapos, ito. Uy, luya, sibuyas, bawang. Tignan natin kung anong laman ng ref. Walang laman. Tangina. So, meron tayo dito. Ito ay pakpak ng manok. Ito hotdog. Tapos siomai. Tapos roasted chicken. Ito, hindi yan sa atin. Tignan natin yung laman ng ref naman. So, meron pa ako ditong kanin. Pwede pa yan. Uy! Panang manok. Pwede na siguro to. Ha? Meron tayong mushroom. Meron tayong panang manok. Ano kayang luto ang masarap dyan? So, yun guys. Nakahiwa. Ay, gago. So, yun guys, nakahiwa na tayo ng ating ingredients. Andito na ating panang manok at ating sibuyas, bawang, luya. So, mag-isa na tayo. Tinola na natin itong manok na to. So, yun guys, mainit na ang ating kawali. Pwede na natin lagyan ng mantika. Magigisa na tayo mamaya kapag mainit na yung mantika na yan. So guys, habang hinintay natin itong uminit, itong mushroom, yung lata niyan meron niyang tubig sa loob. So itong tubig nito, hindi natin to itatapon. Pwede natin itong ilagay dito sa sabaw ng ating tinolang paa. So yun guys, pwede na to. Mainit na ating mantika. Lalagay na natin or igigisa na natin tong luya. Parang di pa mainit ah.
So yun guys, okay ng ating luya. Pwede na nating ilagay ang bawang. Medyo luto-luto ng ating bawang, pwede nang ilagay ang sibuyas. So yun guys, pwede na tong ating ginisa. Pwede na nating ilagay yung ating paa ng manok. So nagisa na natin yung ating paa ng manok. Pwede na nating lagyan ng paminta, asin, at saka patis. So ito na ang ating patis. Isa mo na lang ng konti. Hintayin mo lang konti. Tapos pag medyo naluto na siya sa patis, pwede na siyang lagyan ng tubig. Okay. So pwede na natin siyang lagyan ng tubig. So kukunin na muna natin itong tubig ng ating mushroom. Magpapalasa rin yan sa ating tinola. Yung mushroom, mamaya mo na ilalagay kasi papalambutin mo pa ng maigi tong ating paa ng manok. Tapos kung wala nang laman yung ating sabaw ng mushroom, pwede mo na siyang lagyan ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karaming tubig yung gusto nyong ilagay. So hintayin na lang natin yung lumambot. So yun guys, since hinintay nating lumambot yung ating paa ng manok or tinolang paa ng manok, eh maglalaba na muna tayo kasi medyo marami na tayong labahin eh. So yun guys, ayun ang ating lalabahan. Ayan. Tapos nag-ipon na tayo ng tubig. Tapos ito yung ating mga damit na lalaban. So hindi naman yan lahat lalaban natin. So papadala natin sa laundry yung iba. Kasi alam mo naman, tamad tayo. <laughs> So yung mga t-shirt lang tsaka yung mga underwear ang ating lalaban. No? Let's go. Laba-laba day. So yun guys, itong gagamitin nating sabon. Ito ay Ariel Liquid. So bali libre lang to, no? Kapag bumili kami nung isang Ariel na box, yung powder, may kasama siyang libreng liquid soap. So pang ano to, washing. So yun guys, ito nga pala yung ating lalabahan. So meron tayo ditong puti, meron tayong dikolor, tapos itim. Siyempre, ang uuna nating lalaban is yung puti, of course.
So yun guys, habang umiikot yung ating nilalaban doon, tignan muna natin yung ating niluluto, no? Kung umusok na siya. Ayan. So kumukulo na siya guys. Yan. Pero hindi pa to malambot, matigas pa to. So talagang medyo matagal maluto itong paa ng manok, no? Yan, oh. Oh. Para hindi umapaw yung tubig, lagyan natin ng konting puwang. So hintayin na lang muna natin yung lumambot. Maglaba na ulit tayo. So yun guys, habang naglalaba tayo, tapos nagpapakulo tayo ng ating tinolang manok. Syempre, multitasking tayo. Magtutupi na tayo ng damit habang umaano yung ating dalawang trabaho. So yun guys, nakapagtupi na tayo. Patapos na rin yung ating nilalaban doon. Tapos check na muna natin yung ating paa ng manok kung malambot na. So guys, ito na ang ating paa ng manok. Para ma-check natin kung malambot na talaga, tutusukin natin siya ng tinidor. Mga ilang minuto pa yan bago mapalambot talaga. So guys, nandito na tayo sa ating nilalaban. So okay na ang ating damit na puti. Pwede na nating tanggalin to sa ating washing machine. So guys, bali itong mga short tsaka tuwalya na to, eh, hindi na natin to lalaban dito sa ating washing machine. Ang ginagawa namin, sinisend namin doon sa may laundry namin, no? So, yung company namin dito, eh, may libreng laundry. So, every Wednesday hanggang Monday. So, ito-drop mo lang yung laundry mo doon. Tapos, syempre, lalagyan mo ng sabon. Tapos, sila na mag-washing nito. So, yun guys. Pangalawang salang na ng ating labahin. Tignan na muna natin kung ano na ang itsura ng ating tinola. So, yun guys. Tapos na ang ating labahin. So, nakapag banlaw na tayo. So, the dryer na lang natin siya dito, no? Tignan na muna natin yung ating ulam.
Na, matigas pa rin guys. Hayop na yan. Nakapaglaban na tayo lahat-lahat eh. Matigas pa rin yung ating ulam. So yun guys, mag-dryer na tayo, no? Let's go! So yun guys, nagkasya ang ating nilabhan doon sa ating dryer. At least isang salang na lang, no? Ha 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 ha. O, di ba? Ang galing. Tapos, ang buhay. Tignan na natin yung ating ulam. So yun guys, kausap natin si Kim. O, yan. Tapos na ako maglaba, yung niluluto ko, hindi pa. Matigas pa nga ni. Tignan mo.
Ano ba yun?
Paa ng manok. So yun guys, titignan natin yung ating ulam na paa ng manok. Ano? Natin. Medyo malambot na. So naubos na yung tubig. Lalagyan na lang natin ng konting tubig pa. So tapos pwede na natin tong ilagay ang ating mushroom. So since wala tayong sayote, papaya, o talbos ng malunggay, ito na lang muna ilalagay natin. Maraming <laughs> dami mushroom. So hintayin na lang natin maluto ulit yan. Tapos kakain na tayo. Gagi, di pa pala natin nalagyan ng asin tsaka paminta. So, paminta. Kalimutan natin lagyan. Tapos asin. Lasa niyan.
Uy, puro resibo yung.
Diba? Hintayin na lang natin tong maluto at lumambot ang ating mushroom. Pwede na tayong kumain. Ha! So yun guys, tapos na ang ating dryer. So pwede na tayo magsampay.
So yun guys, nakapaglaba na tayo. Yung niluluto natin hindi pa malambot. Tingnan na nga natin kung anong itsura, no? Ayan guys. Eh, malambot na siguro to. Pwede na tayong kumain. Ah, malambot na. So pwede na to guys. Kain na tayo. Let's eat. So yun guys, naluto na ang ating paa ng manok. Iyan. <laughs> Nakapaglaba na nga tayo lahat-lahat. Di pa lumambot tong paa ng manok natin, ano? Dapat pala pinressure cooker ko na to kasi matagal lumambot. Yan oh. Kala ko pa naman mabilis siyang lumalambot. Ewan ko ba. So yun guys, kain tayo. Eh, tikman na natin tong ating tinolang paa ng manok na may mushroom. Lasa. Pwede na. Dapat nilagyan ko na lang ng miswa. <laughs> So, tignan na natin yung...
Baba na ako, Bi.
Sige. So, kasi kausap ko si Kimi. Ayan, oh. So, tignan na natin kung malambot na ba tong paa ng manok after 2 hours, no? Kanina pa ako nagluluto, nakapaglaban na nga ako. 2 hours. Ngayon pa lang lumambot. Diba? Malambot naman siya kasi ayan, oh. Ito nyo, nagdi-deform yung laman. Ha? Gawa muna tayong thumbnail.
Ginagawa mo.
Ah, mas maganda yung kung nakaganito yung paa ng manok. <laughs> Nakapakyo. <laughs> So yung girl, papansin nyo ko, napakahilig kong kumain ng paa ng manok, no? Bakit ako mahilig kumain ng paa ng manok? Kasi napag-alaman ko na rich in collagen to. Maganda siya sa buto. Tapos, way back 2009, no? Tagal na, no? Ito lagi kong ulam kapag pumapasok ko ng trabaho. So, sa CDO ako nagtatrabaho dati, CDO, no? Paggawa ng corned beef. Ito yung lagi kong ulam kasi mura lang tong paa ng manok. Halagang 50 lang, 50 pesos lang ata. May ulam na akong tinolang paa ng manok. So, ang kilo lang ng paa ng manok noon, 2009 na, mga nasa 25 pesos lang ang isang kilo ng paang manok. Tapos, bibili lang ako luya. Tapos, sabihin na natin, lagyan natin ng konting sayote. Sayote, mura lang din yun, 10 pesos. So, halos 50 pesos, meron na akong ulam na paa ng manok.
So, masarap na healthy pa. Diba? So, nahiligo ko sa pagkain ng paa ng manok. So, yun guys. So, last vlog natin, kumain tayo ng fried chicken feet ngayon. Tinola naman yung ating niluto. Ano naman kaya sa susunod ang lulutuin kong paa ng manok?